May mga babaeng hindi mo naman hinahabol, pero ikaw ang hinahanap. May mga gabing hindi mo naman siya kinakausap, pero pangalan mo pa rin ang iniisip niya bago matulog. At meron ding mga lalaking halos ibigay na ang kaluluwa nila, pero hindi man lang sila sumagi sa isip ng babaeng mahal nila. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Sa dinami-rami ng mukha sa mundong to, bakit may iisang lalaki na tumatatak? Bakit may isang presensya na hindi makalimutan? Bakit may isang energy na, kahit wala ka sa harap niya, nararamdaman ka niya? Hindi ito tungkol sa pagiging gwapo. Hindi ito tungkol sa yabang, pera, katawan o dami ng salita. At hindi ito tungkol sa pagiging nice guy. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking may bigat, lalaking may lalim, lalaking hindi kailangan sumigaw para marinig, lalaking hindi kailangan humabol para pahalagahan. Kung gusto mong gawing sabik ang isang babae, hindi mo siya kailangang habulin. Hindi mo kailangan mag-overthink. Hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang maging ikaw, pero yung ikaw na hindi mo pa nakikilalang mabuti. Ngayon, huminga ka muna. Tahimik. Malalim. Dahan-dahan. Dahil itong kwentong papakinggan mo, hindi lang tungkol sa babae. Tungkol ito sa pagbalik mo sa sarili mo. At doon nagsisimula ang pagnanasa. Doon nagmumula ang sabik. Doon nabubuo ang misteryong hindi niya mabitawan. Alam mo kung bakit hindi ka niya namimiss? Dahil araw-araw mong pinapaalala sa kanya na andyan ka. Hindi sa masamang paraan pero sa paraang wala nang espasyo ang pananabik. Ikaw yung tipo ng lalaking laging nag-aabang, laging available, laging on standby. Laging good morning, ingat, update mo ko kung nakauwi ka. Kahit alam mong hindi niya binibigyang halaga. At sa mundo ng modern dating, ang pinakamabilis mawalan ng halaga ay ang sobra mong pagbibigay. Ang problema, hindi dahil ayaw ka niya. Hindi dahil hindi ka interesting. Hindi dahil may mas gwapo. Ang tunay na problema, nasa paraan ng pagtingin mo sa sarili mo. Kasi sa totoo lang, kapag ang isang lalaki lumalapit mula sa takot, hindi pagmamahal ang nararamdaman ng babae, kundi pressure, kundi pagod, kundi bigat. At ang bigat, hindi nakakamiss, nakakalayo. Ang mundo ngayon puno ng notifications, messages, options, distractions. Pero merong isang bagay na hindi nawawala kahit gaano ka-modern ang panahon. Ang puso ng babae ay humahanap ng lalaking hindi takot mawala. Doon nagsisimula ang sabik, doon lumalalim ang pagnanasa. Pero karamihan sa lalaki, hindi nila alam kung paano iyon buuin. Nakakatawa pero masakit.
Kapag ikaw ang laging nandyan, hindi ka niya hinahanap. Kapag ikaw ang laging nagpaparamdam, hindi ka niya namimiss. Kapag ikaw ang laging nag-a-adjust, hindi ka niya pinapahalagahan. Tinuruan tayo ng mundo na effort more than love. Pero ang hindi sinasabi ng mundo ay ito: effort becomes noise kapag hindi aligned sa value mo bilang lalaki. Ilang beses ka nang nag-text na hindi sinasagot? Ilang beses mo siyang hinintay kahit last seen 2 hours ago? Ilang beses mo nang kinukumbinsi ang sarili mong may chance pa, kahit alam mong ikaw lang ang kumakapit? Ilang gabing napapagod ka na sa sarili mo, pero hindi ka makabitaw? Hindi ka niya sinasabik, pero ikaw ang sabik sa kanya. Aron sa pinakamasakit na parte, hindi ka niya sinasaktan on purpose. Hindi ka niya minamaliit dahil masama siyang tao. Hindi niya ito sinasadya. Mas malupit doon, hindi ka niya kayang sabikin kung hindi marunong ang kaluluwa mong lumikha ng espasyo. Dahil kung puno ka ng takot, paano ka magiging kagustuhan? Kung puno ka ng insecurity, paano ka magiging misteryo? Kung puno ka ng paghabol, paano ka magiging pahinga? Babae man o lalaki, hindi hinahanap ang bagay na laging nakaabot sa kamay. Hinahanap ang bagay na may lalim, may kurot, may puwang na gusto mong punuin, may katahimikan na gusto mong ulitin, may presensyang gusto mong balikan. At kung gusto mong gawing sabik ang isang babae, kailangan mong tanggalin ang pinakamalaking kalaban mo. Ikaw mismo. Hindi para magbago ka, pero para mas maging malinaw ang totoo mong lakas. May kwento ako sa'yo, bro. May isang lalaking kilala ko. Tawagin nating Riel. Si Riel hindi naman gwapo, hindi macho, hindi mayaman, pero may kakaiba siyang presensya. Tahimik, pero mabigat. Simple lang kumilos pero ramdam mo yung lalim sa bawat galaw. Hindi siya yung tipo ng lalaking nababahala kapag hindi nire-replyan. Hindi siya yung tipo ng lalaking 3 araw nang seen pero nagme-message pa rin. Hindi siya yung lalaking nag-a-adjust sa mood ng babae. Siya yung tipo ng lalaking kung lalayo ka, matatanggap ka niya. Kung babalik ka, tatanggapin ka pa rin. Pero hindi siya maghahabol. Kasi alam niyang ang nagmamadali, nawawala. Ang tahimik, natatagpuan. Meron siyang nakilalang babae. Hindi niya inasikaso agad. Hindi niya pinwersa ang connection. Hindi niya minadali ang dalaga. Hindi niya tinanong ng anong tayo after two dates. Hindi niya kinulit. Hindi niya binombard ng message. Pero tuwing magkakasama sila, parang humihinto ang oras. Hindi dahil sa romance, hindi dahil sa sweet words, hindi dahil sa grand gestures, kundi dahil fully present siya. Habang nagkukwento yung babae, hindi siya nag-iisip ng susunod niyang sasabihin, nakikinig siya. Totoo, tahimik, may bigat, at alam mo ang nangyari? Unti-unti, siya ang naging routine ng babae. Siya ang naging pahinga. Siya ang naging tanong na gusto niyang sagutin. Siya ang naging bakit parang iba to. Siya ang naging dahilan ng mahinang ngiti habang naglalakad mag-isa. Siya ang naging taong gusto niyang kausap bago matulog. Hanggang sa dumating yung gabi na sinabi sa akin ng babae, "Hindi ko naintindihan pero namimiss ko siya.
kahit hindi ko pa siya lubusang kilala. Doon ko napagtanto, may mga lalaking hindi sabik, pero sila ang sinasabikan. At yun ang gusto kong ipasa sa'yo ngayon. Hindi dahil gusto kong mag-manipulate ka, hindi dahil gusto kong gawing laro ang puso ng babae, hindi dahil gusto kong gamitin mo ang psychology para makuha siya, kundi dahil gusto kong bumalik ka sa kung sino ka bago ka naging takot, sa kung sino ka bago ka naghabol, sa kung sino ka bago ka natutong masaktan. Kung gusto mong gawing sabik ang babae, kailangan mong maunawaan ang pinakamahalagang prinsipyo ng Stoicism. Hindi mo kontrolado ang nararamdaman niya, pero kontrolado mo ang presensya mo. Presensya, hindi pagiging clingy, hindi pagiging overthinking, hindi pagiging available ako 24/7, reply ako agad. Presensya, yung presensyang pag lumalapit ka, nagkakaroon ng bigat ang hangin. Yung presensyang pag naglalakad ka sa buhay niya, hindi ka ingay kundi pahinga. Yung presensyang pag kumilos ka, hindi ka naghahanap ng atensyon, pero natural siyang lumalapit. Ang problema ng karamihan, gusto nila ng sabik, pero takot sila sa katahimikan. Gusto nila ng respeto, pero takot silang magkaroon ng boundaries. Gusto nila ng paghahangad, pero takot silang mag-step back. Pero ang hindi alam ng karamihan ay ito: ang espasyong ibinibigay mo, iyon mismo ang nagtatayo ng puwang kung saan tumutubo ang pagnanasa. Kasi ang babae, hindi lumalapit sa ingay, lumalapit siya sa tahimik na lakas. Sa lalaki na marunong tumanggap na hindi bawat sandali ay para sa kanya. Sa lalaki na marunong pangalagaan ang sarili, kahit may babaeng gusto niya. Hindi mo kailangan maging malupit, hindi mo kailangan maging cold-hearted, hindi mo kailangan maging alpha na stereotype. Kailangan mo lang maging lalaki na marunong magkatahimik para may puwang ang babae na hanapin ka. Dahil kung lagi kang available, wala siyang hahanapin. Kung lagi kang nagre-reach out, wala siyang mamimiss. Kung lagi kang nag adjust, wala siyang pahalagahan. Kaya sa puntong ito, gusto kong ibaon mo na sa dibdib mo ang unang aral. Ang tunay na sabik, ipinapanganak sa kakulangan, hindi sa sobra. At ang lalaking marunong kumontrol sa sarili niyang enerhiya, siya ang nilalapitan ng babae kahit wala siyang ginagawa. Siya ang iniisip, siya ang hinahanap, siya ang kinaiinipan, siya ang binabalikan. Hindi dahil sa ginagawa niya, kundi dahil sa kung sino siya. Kung naramdaman mong parang ikaw si Riel kanina o kabaligtaran mo siya, walang problema. Ang importante, handa ka nang maging lalaking hindi naghahabol, pero siya ang hinahanap. Handa ka nang magtanim ng puwang. Handa ka nang magbigay ng katahimikan. Handa ka nang bumuo ng presensyang hindi niya kayang kalimutan. May mga taong dumadaan lang sa buhay mo, parang hangin. Ramdam mo sandali, pero wala namang naiiwan. At meron namang iilan na kahit matagal nang lumayo, kahit hindi mo nakausap, kahit wala silang ginagawa, sila pa rin ang bumabalik sa isip mo. Hindi mo sila naiisip dahil nag-effort sila, hindi dahil nag-text sila, hindi dahil nagpapaalala sila ng presensya nila, kundi dahil may iniwan silang hindi mo maipaliwanag. At yun ang granada na gustong malaman ng karamihan.
Ano ba ang nagagawa ng isang lalaki para kahit wala siya, ramdam mo pa rin siya? Ano ang meron sa isang presensya kapag ang babae mismo ang gumagawa ng tulay habang ikaw ay tahimik lang na naglalakad sa sarili mong landas? Hindi ito laro. Hindi ito manipulation. Hindi ito magic. Ito ang sining ng presensya, ang sining ng lalaking may puwang, pero may bigat, may distansya, pero hindi malamig, may katahimikan, pero hindi kawalan. At kung kaya mong unawain iyon, hindi mo lang siya magagawang sabik. Magiging bahagi ka ng sistema niya, ng isip niya, ng routine niya, ng gabi niya. At doon nagsisimula ang malupit na tanong, paano nagiging sabik ang babae sa lalaking hindi humahabol? Sa modern dating, ang pinakamalaking problema ng lalaki ay hindi kakulangan, kundi sobra, sobra kang nagpaparamdam, sobra kang nagpapaliwanag, sobra kang nangangamba, sobra kang nagmamadali, sobra kang natatakot. At ang takot, hindi nakaka-turn on, hindi ka niya kayang sabikin. Kung ikaw mismo, hindi mo kayang hawakan ang sarili mong emosyon, kasi ang babae, hindi nahuhulog sa lalaking nangungulit, kundi sa lalaking hindi natitinag. Hindi dahil sa power play, hindi dahil gusto niyang maghabulan, kundi dahil ang puso ng babae ay program sa isang malupit na rhythm. Mas naa-attract siya sa lalaking hindi niya agad nababasa, pero malinaw niyang nararamdaman. Pero dahil desperado ka, ginawa mong libro ang puso mo. Bukas sa lahat. Open for reading. Walang misteryo. Walang hangin. Walang espasyo. Hindi niya kailangang magtanong kasi sinasagot mo na kahit hindi niya hinihingi. Hindi niya kailangang mag-effort kasi nagbibigay ka na kahit wala pa kayong ugnayan. Ang lalaking sobra ang effort, parang musikang masyadong malakas. Instead na mapakinggan, naglalaho sa ingay, at ikaw mismo ang naglalayo sa kanya kahit ang tanging gusto mo ay mapalapit siya. Alam mo yung pakiramdam na ikaw yung lagi niyang kausap, pero hindi ka niya naiisip, ikaw yung gumagawa ng paraan, pero parang hindi niya nakikita. At ang mas masakit, may ibang lalaki na halos walang ginagawa, pero siya ang iniisip niya buong araw. Bakit ganon? Simple lang pero mabigat. Kasi ang isip humahabol sa bagay na wala, hindi sa bagay na sobra. Kapag lagi kang nagre-reply agad, wala siyang anticipation. Kapag lagi kang available, wala siyang thrill. Kapag lagi kang nangungulit, wala siyang puwang para magtanong. Kapag lagi kang present, wala siyang dahilan para ma-miss ka. At dito pumapasok ang isang hindi pinapansin pero totoo: hindi mo kayang gawing sabik ang babae kung hindi ka marunong maging absent minsan. Hindi para saktan siya, hindi para gawing laro, hindi para magpa-hard to get, kundi dahil ang sabik ay ipinapanganak sa kakulangan, hindi sa sobra. Tulad ng ulan, hindi mo siya pinapansin kapag araw-araw. Pero kapag tag-init, kapag 2 linggo kang nauuhaw, kapag biglang bumuhos, dun siya nagiging regalo. Ang lalaki na sobrang nagbibigay, hindi regalo, routine lang.
At ang routine, hindi sinasabikan, kundi kinakaligtaan. May kwento ako sa'yo ulit. Ito naman, tungkol kay Isandro. Tahimik lang si Isandro. Hindi palabati. Hindi pinopost ang sarili. Hindi maepal. Hindi attention seeker. Pero may isang babae, si Mara, na hindi niya alam kung bakit, pero nahuhulog sa tahimik na enerhiya ng lalaki. Kahit hindi sila madalas mag-usap, si Isandro ang iniisip niya. Kahit minsan-minsan lang magparamdam si lalaki, si Isandro pa rin ang gusto niyang kausap. Kahit hindi siya pinapansin araw-araw, si Isandro pa rin ang gusto niyang makita. Paano nangyari yon? Simple lang, pero malalim, pero hindi obvious. Tuwing kasama niya si Mara, nagiging present si Isandro, hindi distracted, hindi nagmamadali, hindi nag-a-adjust para magustuhan, hindi nagse-self-pity, hindi nag-o-overthink, hindi naghahabol. Kung magsalita siya, may bigat. Kung tumawa siya, may lalim. Kung tumingin siya sa mata, parang hindi ka hinuhusgahan. Pero nababasa ka niya, hindi siya toxic, hindi siya manipulative, hindi siya mayabang, pero siya yung tipo ng lalaki na kapag umalis, binabalikan mo sa isip mo. At habang tumatagal, napansin ni Mara na mas gusto niya ang puwang. Hindi dahil gusto niya ng kulang, kundi dahil yung puwang na iyon, nagbibigay ng pagkakataon na mag-effort siya. Siya yung nagme-message, siya yung nag-aabang, siya yung nag-iisip kung kailan ulit sila magkikita. Siya yung nagtataka kung bakit iba yung vibe ni Isandro. Siya yung naglalakad sa mall at biglang naiisip yung amoy ng cologne niya. Siya yung biglang napapangiti sa kung paano ito ngumiti nung huli silang nagkita. Isang araw tinanong ko si Mara, "Ano bang meron sa lalaking yon?" At dahan-dahan siyang ngumiti. Yung ngiti na parang may lihim, yung ngiti na parang may kilig pero may takot, yung ngiti na parang hindi niya maintindihan yung sarili. Sabi niya, "Hindi ko siya hawak, pero hindi ko rin siya makalimutan. Hindi siya malapit, pero hindi rin siya malayo. Hindi niya ako kinokontrol, pero siya ang iniisip ko. Hindi siya nagmamadali, pero parang gusto kong magmadali papunta sa kanya." Doon ko napagtanto ang isang bagay. Ang lalaki na hindi nagmamadali, doon nagmamadali ang babae. Hindi dahil sa laro, hindi dahil sa arte, hindi dahil sa mind games, kundi dahil ang presensya niya may sariling buhay, may sariling orbit, may sariling bigat. At ang babae, hindi niya yan basta binibitawan. Kung gusto mong gawing sabik ang babae, kailangan mong maintindihan ang isang stoic truth. Kung sino ka kapag wala ka, iyon ang nagpaparamdam kung gaano ka niya kailangan. Kasi ang lalaki may dalawang uri. Una, yung lalaki na nawawala sa babae, siya yung nawawala ng identity, nawawala ng focus, nawawala ng sariling mundo.
Siya yung lalaki na
Kapag nagustuhan niya ang babae, pinapatay niya ang sarili niyang pagkatao.
at ginagawang sentro ang babae, at walang babae ang naghahabol sa lalaking walang sariling mundo. Ikalawa, yung lalaking may sarili. Hindi dahil independent siya, kundi dahil rooted siya. May purpose, may direction, may mission, may tahimik na disiplina, may mundong umiikot kahit wala ang babae. May sarili siyang reason to wake up, may sariling silence na hindi nangangailangan ng validation. At ang babae, nahuhulog hindi sa atensyon, kundi sa direksyon. Nahuhulog hindi sa pagkahumaling, kundi sa pagkakaroon ng sariling buhay ng lalaki. Nahuhulog hindi dahil mahal mo siya, kundi dahil mahal mo ang sarili mong pagkatao. Kaya kung gusto mong gawing sabik ang babae, tigil mong gawing siya ang oxygen mo. Dahil hindi nakakasabik ang taong hindi marunong huminga mag-isa. Ang tunay na attraction ay hindi nanggagaling sa paghabol, kundi sa paglakad ng may bigat. Ang lalaking hindi natitinag, hindi takot mawala, hindi naghahanap ng confirmation, siya yung lalaking gustong balikan. Hindi dahil sa pride niya, kundi dahil sa presensya niyang hindi basta nauubos. Kung naramdaman mong parang ikaw yung unang uri ng lalaki, okay lang. Normal yan. Lahat tayo dumaan doon. Hindi para maging malupit, hindi para maging manipulative, kundi para maalala mo, may sarili kang mundo bago dumating ang kahit sinong babae. At kapag bumalik ka doon, doon nagsisimulang mamiss ka, doon nabubuo ang sabik, doon humahaba ang tingin niya sa'yo. Doon siya natatakot na mawala ka, kahit hindi mo sinasabi kahit isang salita. May mga lalaking hindi mo gusto nung una, pero sila ang hinahanap mo sa huli. May mga lalaking hindi mo pinapansin, pero hindi mo sila makalimutan. May mga lalaking hindi namimilit, pero sila ang iniisip mo bago ka matulog. At may isang presensya sa buhay ng babae, hindi niya maintindihan, hindi niya maipaliwanag, hindi niya ma-resist. Yung presensyang hindi maingay, hindi mapilit, hindi nagmamadali, pero parang humihila. Hindi dahil malupit ka, hindi dahil gwapo ka, hindi dahil perfect ka, kundi dahil may nabubuo sa pagitan niyong hindi salita ang nagpapagalaw, kundi pananabik. At ito ang tanong na hindi kayang sagutin ng karamihan: paano nagagawa ng isang lalaki na gawing sabik ang babae kahit hindi niya ito kinakausap? Hindi ito coldness. Hindi ito ghosting. Hindi ito playing games. Ito ang sining ng lalaking may sarili, pero marunong mag-iwan ng bakas sa kaluluwa. Kung handa ka na, dito nagtatapos ang kwento. Pero dito rin nagsisimula ang tunay na pagbabago. Sa sobrang dami ng payo sa modern dating, be consistent. Show effort. Always be available. Text her good morning every day. Nakakalimutan ng lalaki ang pinakamahalagang prinsipyo.
Ang babae hindi nai-in love sa routine. Nai-in love siya sa lalaking may kalaliman. Hindi siya nasasabik dahil lagi kang nandyan, hindi dahil lagi kang nagbibigay, hindi dahil lagi kang nakikisama, hindi dahil lagi kang nag-a-adjust. Ang sobra ay hindi nakaka-turn on, nakaka-overwhelm, nakaka-saturate, nakaka-burnout. At kapag na-burnout ang babae, kahit gaano kabait, kahit gaano ka-consistent, kahit gaano ka-faithful, hindi ka niya gugustuhin. Hindi dahil masama ka, hindi dahil hindi ka karapat-dapat, hindi dahil may mali sa'yo, kundi dahil wala kang puwang na binigay para sabikin ka niya. Hindi ko sinasabing bitawan mo siya. Hindi ko sinasabing magpakalayo ka. Hindi ko sinasabing maging cold ka. Ang sinasabi ko, kung gusto mong may mamiss siya, kailangan may mawawala sa kanya. Kung gusto mong may hinahanap siya, kailangan may sandaling hindi niya makuha. Kung gusto mong ma-realize niya ang presensya mo, kailangan mong ipaalam sa kanya ang katahimikan mo. Pero karamihan, takot sa katahimikan. Alam mo kung bakit hindi siya sabik sa'yo? Dahil hindi mo siya binibigyan ng chance maramdaman ang buhay niya. Nang wala ka, ikaw ang nagte-text. Ikaw ang nag initiate. Ikaw ang nag-aabot. Ikaw ang nag adjust. Ikaw ang nag-aaya. Ikaw ang humihingi ng oras. Ikaw ang sumusuyo. Pero siya, wala siyang ginagawa, pero siya ang may hawak. Hindi mo kasalanan na mabait ka. Hindi mo kasalanan na marunong kang magmahal. Hindi mo kasalanan na handa kang ibigay ang lahat. Ang kasalanan mo lang, wala kang sariling mundo. At ang lalaking walang sariling mundo, nagiging extension lang ng mundo ng babae. At ang extension, hindi sinasabikan, hindi hinahanap, hindi kinaiinipan, hindi minimithi. Kapag wala kang iniwan na puwang, wala siyang hahanapin. Kapag hindi ka marunong tumahimik, hindi niya maririnig ang tibok ng sarili niyang paghahanap. Kapag hindi ka marunong lumayo ng konti, wala siyang distansyang babagtasin pabalik sa'yo. Kaya ang tanong ngayon, paano mo siya gagawing sabik nang hindi mo siya pinipilit? Hindi mo kailangan saktan. Hindi mo kailangan magpahirap. Hindi mo kailangan magpaka-toxic. Ang kailangan mo ay lalim. May kwento ako. Si Ari, isang lalaking hindi perfect. Maraming sablay, maraming insecurity, maraming doubt, pero meron siyang isang bagay na hindi niya sinasadyang ginagawa at ito ang nagbigay sa kanya ng kakaibang pull sa mga babae. Hindi niya ginagawa ang babae na center ng mundo niya, pero nararamdaman mong mataas ang tingin niya sa pagkababae. Isang araw nakilala niya si Sarah. Maganda, matalino, malakas ang personality, sanay siyang sinusuyo, sanay siyang nilalapitan, sanay siyang inaalagaan. Pero kay Ari, parang nag-iba ang hangin. Hindi dahil hindi siya interesado, hindi dahil wala siyang pakialam, hindi dahil cold siya, kundi dahil hindi niya binibitawan ang sarili niyang direksyon. Tuwing magkasama sila, present si Ari. Totoo, mainit, magaan, may lalim sa mata, may tawa na hindi pilit, may energy na hindi nag-a-ask for more. Pero tuwing uuwi sila, Hindi siya nangungulit. Hindi siya nagme-message agad. Hindi siya naghahanap ng assurance. Hindi siya natatakot sa distansya. At doon nagsimula ang pagkalito ni Sarah. Bakit ganon? Hindi naman siya umalis, pero hindi rin siya nag-attach. Hindi naman siya lumalayo, pero hindi rin siya nakadikit. Isang gabi nag-usap kami ni Sarah. Tanong niya, bakit siya ganon? Bakit parang hindi niya ako kailangang hawakan para maramdaman ko siyang andiyan? Tinanong ko siya, nasasabik ka ba sa kanya? Hindi siya sumagot, pero kita sa mata niya. Tumuloy ang kwento. Habang tumatagal, napansin ni Sarah na iniisip niya si Ari sa mga oras na tahimik siya. Habang naliligo, habang naglalakad, habang nasa biyahe, habang nakaupo mag-isa, habang wala siyang hawak na phone. At ang pinakamalupit, iniisip niya si Ari, hindi dahil sa ginagawa ni Ari, kundi dahil sa ginagawa niyang hindi niya ginagawa. Ang hindi paghabol ni Ari, yun mismo ang naglalapit kay Sarah. Ang hindi paghingi ng atensyon ni Ari, yun ang nagbigay sa kanya ng atensyon ni Sarah. Ang hindi niya pagmamakaawa, yun ang nagpa-realize sa babae na gusto niya ng mas malalim pa. At kung ano ang natutunan ko kina Riel, Isandro at Ari, kapag marunong ang lalaki gumawa ng puwang, ang babae ang sisikaping punuin ito, hindi dahil sa laro, hindi dahil sa manipulation, kundi dahil natural ito sa psikolohiya ng attraction. Hindi mo siya ginagawang sabik. Siya mismo ang gumagawa nun sa sarili niya. Kung gusto mong gawing sabik ang babae, kailangan mong tanggapin ang pinaka-stoic at pinakamasakit na katotohanan. Ang pinakamalakas na anyo ng pagnanasa ay dumarating sa lalaki na hindi takot mawalan. Hindi dahil wala siyang pakialam, hindi dahil hindi siya marunong magmahal, hindi dahil wala siyang emosyon, kundi dahil mayroon siyang sariling buhay na mas malaki kaysa kahit sinong babae. At yun ang pinaka-sexy para sa babae. Hindi mo kailangan maging perfect. Hindi mo kailangan maging mayaman. Hindi mo kailangan maging sikat. Hindi mo kailangan maging genius. Kailangan mo lang maging lalaking may sariling direksyon, sariling mission, sariling katahimikan, sariling pangarap, sariling mundo. Dahil ang babae, hindi naghahanap ng lalaking gagawin siyang mundo. Naghahanap siya ng lalaking may mundong gusto niyang pasukin. At dito pumapasok ang pinakamalupit na prinsipyong Stoic. Ang lalaking may hawak ng sarili, hindi kailangang humawak ng kahit sino. At kapag hindi mo kailangan, dun ka nagiging gusto. Kapag hindi mo hinahabol, dun ka nilalapitan. Kapag hindi mo siya ginagawang oxygen, dun siya nahihirapang huminga ng wala ka. Kapag hindi mo siya pinipilit maging bahagi ng buhay mo, dun niya gustong-gusto maging bahagi nito. Ganon ka simple, ganon ka misteryoso, ganon ka powerful. Kung umabot ka sa punto na to, Ibig sabihin handa ka na. Handa ka nang bitawan yung dating ikaw. Yung lalaking nag-a-adjust sa lahat. Yung lalaking natatakot mawala siya. Yung lalaking inuubos ang sarili sa maling babae. Yung lalaking natutong umasa kahit hindi naman sinasalo. Handa ka nang maging lalaki na may presensya, may direksyon, may paninindigan, may katahimikan, may puwang, may bigat, lalaking hindi perfect pero totoo. At yun ang lalaking hindi basta nagugustuhan, kundi sinasabikan. Kung may natutunan ka sa buong video na to, comment mo sa baba. Ako ang presensya, at kung may kaibigan kang naliligaw sa buhay o sa babae, ibahagi mo sa kanya ang video na to. Baka ito na ang sagot na matagal na niyang hinahanap. Salamat sa panonood.